Luha at Pag-asa, ang pagguhol sa edukasyon para sa kinabukasan. Sa bawat patak ng pawis at luha na ating inilalabas sa pag-aaral ay may halagang walang kapantay. Ang bawat pagod at hirap na ating dinaranas ay bahagi ng proseso ng pagbabago at pag-unlad. Sa bawat gabing inuubos natin sa pag-aaral, may mga pangarap at mga pangako tayong binubuo para sa ating mga pamilya at para sa ating sarili. Ang bawat oras na ating inilalaan sa pag-aaral ay isang hakbang patungo sa pagbabago ng ating buhay at ng ating kinabukasan. Hindi hadlang ang kahirapan at mga pagsubok sa ating paglalakbay tungo sa edukasyon. Ito ay hamon na dapat nating harapin ng may tapang at determinasyon. Sa bawat pagsubok na ating hinaharap, tayo'y lumalakas at lumalago bilang mga individual. Huwag nating sayangin ang bawat pagkakataon na mag-aral at magpursige sa ating mga pangarap. Ang bawat aral na ating natutunan ay isang yaman na walang sino man ang makakakuha. Kaya't mga kabataan, ituloy natin ang ating paglalakbay sa mundo ng kaalaman at edukasyon. Patuloy nating ipakita ang ating determinasyon at pagmamahal sa pag-aaral. Sapagkat sa bawat aral na ating natutunan, tayo'y lumalapit sa ating mga pangarap at tagumpay. Sa bawat luha at pagod na ating inilalabas sa pag-aaral, may tagumpay at kaligayahan na naghihintay sa atin sa hinaharap. Magpatuloy tayo sa pag-aaral ng may determinasyon at pag-asa. Maraming salamat at mabuhay ang mga mag-aaral na porsigido at determinado sa kanilang mga pangarap.